Alam natin ano na. Oo daw, dyan na.
Diyan na lang po kayo kakain, sir.
May ano po, oh. Tulay po, oh.
Hindi ah. Ayun pa isa, ano yun?
Ano po, ano?
Kala, mali ang utak ko. Kala ko 100 Island. Pupunta ka sa isang lugar. 100 na pa ito.
Ah, 100 Island, isang daan.
Mababaw siya, oh.
Ha?
Mababaw.
Babaw nga.
Parang bato.
Low tide kasi, ganyan kasi talaga pag summer. Tapos mo na si Daglito, no?
Hindi, ang inaano ko kasi, matagal sila nagkakaroon. Hindi, okay na yun. Pero hindi na tayo ni Kuya nagkakaroon. Ano? Wala pa, yung gamot ko nasa bahay.
Ha?
Yung gamot ko, meron.
Ba't may iniwan? Sa bahay, sa bahay sa...
Yung iba sa gitna nag-snorkeling, oh. Yung iba sa gitna nag-snorkeling. Ayun, yung mga lumalangoy na naka-life vest. Ayun, nag-snorkeling sila sa gitna. No?
Mababaw rin siguro dun.
Malalim yun, kaya sila naka-life vest.
Ah, oo, tama.
Lalagyan ng hangin to.
Hindi na bababa siya. Hindi po bababa.
Ha?
Kayo, sir.
Baba ka na dyan lang. Sige.
Akala ko
Mali! Babalik ka.
Oo, oo.
Okay lang.
Huwag na. Kaya mo tumalon?
Hindi ka naman lulubog, ma'am eh. Mas maganda yun.
Ayan, ganyan na lang para sigurado. Oo.
Yep.
O yan, naka-life vest ka naman eh.
Oh, hindi ka po lulubog. Ayan, dito.
Pagbutihin mo. Ikaw, champ. Gusto mo? Oh?
Picture ko kayo kay King Marca. Sige, lapit kayo sa kati.
Ayan po yung America's Cave, sir, oh.
Marcos Island.
Opo, yun po yung cave.
Welcome to Marcos Island, 100 Island, Alaminos City, Pangasinan.
Sir, wag niyong takpan po yung botman natin, sir, ah. Tama, hindi niya makita yung paanan niya, sir.
Titingnan pa po.
Hindi ko pwedeng italon tong buhok ko, baka mabigla ako.
Siyempre, kailangan mo higpitan ng todo. Para kapit mo dyan.
Ma, please ka konti ma, magbibideo ako. Saglit lang.
Can you jump? Can you jump?
Ito.
Jump first, and then I will jump the second. Because I'm still.
Hindi na, dito na lang ako. Kita ko naman kayo rito, oh.
You catch me.
This will save you.
Come here, come here. Diyan. Mamaya tayo.
Hindi, mas mataas yun. Saan tumalon yun?
Bihira.
Dito oh. Pwede na tayo. Saan? Kailangan natin ng swimming.
Ba't ayaw pa nila?
Ayaw pa nila tumalon.
Pero nakakatakot.
Tayo pwede pa picture. Nakakasilaw. Nakakasilaw.
Oo nga. Hindi, baba. Ay, ano naman.
Uy, wait lang. Antayin niyo ako. Ang dami.
Hindi, balik kami. Tumalon tayo. Hindi, dito oh. <laughs>
Dito. Di ba pwede rito?
Masyado naman ito mababa. Ang dami din, dapat ayaw pa nilang tumalon.
Oo, abangan ka na sa baba. Nasa abang ka sa baba. Oo, lumalangoy ako.
Ang dami pa nito.
Kaya nyo umamoy.
Ha? Oo.
Pwede mauna na. <laughs>
Kaya nga.
Daming paniki, oh.
Tingin daw doon dyan. Ba't ba? Ang haba?
Ay, sabay tayo dito.
Ni, baka hindi mo ako makita.
Pwede naman, makarela. Ito malapit na, malapit na.
Ma'am Jerica! Ay,
Ito.
So and then I will jump the second because I'm still.
Hindi na. Dito na lang ako. Kita ko naman kayo rito, oh.
Jump. Are you sure?
You catch me.
Come here, come here.
This will save you.
Come here, come here. Diyan. Mamaya tayo.
Babalik ulit doon.
Hindi ako marunong lumangoy.
Ay!
Yan po yung Rio Island, sir. Ayun, may crocodile.
Ang galing na kuya, nakikita nila ito.
Crocodile Island.
Parang may sariling compass.
Yan, Romulo Island.
Ayan po yung Crocodile Island, sir, ma'am.
Maraming crocodile doon, Nay.
Ano po, hugis niya po.
Ah, yung hugis. Ay, oo nga, oh.
Yun ang yun.
Ah.
Ate Marie, pang ilang island na natin to?
Yun naman po yung star, sir.
Pang ilang isla na to?
Pangilan na, eh, tatlo doon. Tatlo, tapos apat, lima, anim, pito, walo.
Hindi natin
Walo. So pagkatapos nito, isa na lang, no?
Opo, sa Governor's Island po.
Eh, kala, ba't di tayo nakarating ng Imelda?
Eh, yun na nga, Imelda's Cave.
Yun nga yun.
Imelda's Cave.
Marcos Island.
Marcos Island, Imelda's Cave.
Opo.
Oh. Imelda's Cave.
Opo, magkatabi na po yun.
Bongbong's Eatery.
Ang kuweba ni Imelda.
Diba?
Imelda, tsaka
Imelda's Cave yun, sa Marcos Island.
Marcos Island.
Marcos Island.
Eh, kay ano po, kay Sara po, ay, Sara kay po wala.
Wala.
Ang kuweba ni
Wala po.
Alam ko politician din siya.
Romulo Island.
Pagkatapos nito, isa na lang.
Isa na lang po, last island natin, Governors po.
Governor Island.
Kung gusto niyo pong bumaba doon, kung hindi, nadadaan na po tayo.
Isa na lang, Governor na lang.
Saan?
Saan po pwedeng maligo? Saan po pwede maligo? Pwede po ba dyan?
Dito, sir, dito na po kayo maliligo. Mas malinis dito kaysa yung sa gobyerno.
Ah, mas okay po dito? Mas okay daw dito maligo, Kong.
Mainit!
Eh kuya, mamayang hapon ka pa.
No eating and drinking, drinking. Eh, ba't may nagtitinda? Ano may tinda na yun?
Bibili ka pero sa bangka mo kakainin.
Ano ba tinda nila?
Ay, di ko type maligo, mainit. Maliligo ba kayo? Ako hindi.
Maligo.
Parang ayoko nang bumaba eh.
Dito ka na lang.
Hindi malamig, mamate. O, mahangin.
Maligo ako.
Mas maganda lang ba dito kasi sa Governors?
Oo.
Yan po yung Imelda's Cave, sir, oh.
Marcos Island.
Opo, yun po yung cave.
Welcome to Marcos Island, 100 Island, Alaminos City, Pangasinan.
Sir, huwag niyong takpan po yung botman natin, sir, ah. Tama, hindi niya makita yung paanan niya, sir.
Magandang araw po. Marami pong salamat. 100 Island, Alaminos, Pangasinan. Ngayon po ay babalik na kami ng Valenzuela City. At ito po sa aming tinuluyan sa may Alaminos. Maraming maraming salamat po. At muli, 100 Islands, babalik po kami kasi ang ganda. Ang ganda pong punta. O nga't napakainit pero enjoy naman po. Sana gabayan kami ni Lord sa aming pabalik na Valenzuela City. Maraming pong salamat. God bless. Bye-bye.